Nagsiselos ka ba?
May dapat ba akong pagselosan?
Wala. Zero. Papakilala ba kita sa pangit na yun kung interesado ako sa kanya?
Malay ko, baka kaya ka binigyan ng 5,000 piso kasi may ginawa ka sa opisina niya.
Tung ina mo, Elmer! Hindi ako pokpok! Malandi lang ako sa'yo, pero kahit kailan, hindi ako lumandi sa ibang lalaki!
Hindi siya para sa lahat, pero para sa akin gagawin niya ang lahat. Gagawin niya ang lahat. Kahit wala pang ang pamagat, kahit wala pa magat. Gusto niya na nga ipagkalat. Gusto niya na pagkalat. Hindi siya para sa lahat, pero para sa akin gagawin niya ang lahat. Gagawin niya ang lahat. Kahit wala pang ang pamagat, kahit wala pa magat. Gusto niya na nga ipagkalat. Gusto niya na pagkalat. Sa akin lang siya malandi, kahit marami sa kanya ang umaaligid. Agad niya sinasabing may kami, para sa kanya hindi na mangulit. Sa harap ng marami, she call me baby. Sa ibang lalaki, wala siyang paki. Hindi siya para sa lahat, pero para sa akin gagawin niya ang lahat. Gagawin niya ang lahat. Kahit wala pang ang pamagat, kahit wala pa magat. Gusto niya na nga ipagkalat. Gusto niya na pagkalat. Hindi siya para sa lahat, pero para sa akin gagawin niya ang lahat. Gagawin niya ang lahat. Kahit wala pang ang pamagat, kahit wala pa magat. Gusto niya na nga ipagkalat. Gusto niya na pagkalat. Siya yung babaeng nagugustuhan ng marami, pero kahit ganun palagi akong kampante. Kung meron mas sumubok lumande, kusa niya naman sa akin na sinasabi. Para ba ako nananaginip, di ko akalain na masasagip ang puso't ko't damdamin. Sa'yo lang iibig aking aaminin na ika'y mahal na rin. Hindi siya para sa lahat, pero para sa akin gagawin niya ang lahat. Gagawin niya ang lahat. Kahit wala pang ang pamagat, kahit wala pa magat. Gusto niya na nga ipagkalat. Gusto niya na pagkalat. Hindi siya para sa lahat, pero para sa akin gagawin niya ang lahat. Gagawin niya ang lahat. Kahit wala pang ang pamagat, kahit wala pa magat. Gusto niya na nga ipagkalat. Gusto niya na pagkalat.
Sorry, mahal. Bigla lang ako.
I love you.
I love you too.